Little Jungle! Bakit tinawag na Little Jungle?
It's very lots of trees, and we specifically there is a monkey here.
Where?
That's why on the other side. That's why it's uh, it says a jungle.
Pero parang may nakita kong monkey ngayon. Saan?
Meron, kasama siya sa wrong turn.
<laughs> So here's our cottage with video, okay? So andun yung pool sa baba. Later, we're going to swim. But mag-C R sa ako.
Gwen!
Ready? One, two, three!
Ready?
Okay, ready? One, two, three, go!
Hoy, na-stuck lagi ka! Hoy, na-stop lagi ka! Hoy, na-stop!
Ay, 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 ang dilim!
Nako, infection yan. Baka, baka lumiyab yung puwet mo.
Okay! Ready? One, two, three, go! Go! Go na! Go na ba? Go na ba? Itulak, itulak nyo dahil! Itulak nyo! Itulak nyo! Itulak! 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 Itulak nyo! Itulak nyo, te! Te, itulak, te!
Itulak ba?
Dali naman! Taas tayo ang video!
Hala!
Slide!
Paano slide ka? Paano slide? Sige.
Slide!
Slide na, slide! Go!
Tatlo, tatlo! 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 Go!
<laughs> Pag-uwi, hiningal ng mga bakla. Grabe, nakakapagod. Sasama naman si Bakang sa kanyang fitness journey. Kaya maglalakad kami pa uwi para suportahan siya sa kanyang walking-walking. Lakad pa more. At abangan mamaya ang fun run ni Oyong. <laughs> Taplin Bakang. Sama na namin si Brittany. The sugarcane capital of the world. Of the world. Negros Occidental. Shh. Kami ay naglalakad sa gilid ng tubuhan. Sheila! Grabe ka naman, Sheila! Ah. Tatlong oras na po kaming naglalakad, guys.
Eh.
Para sa suportahan lang talaga namin si Bakang sa kanyang fitness journey.
Puntahan po namin sa
<laughs> One hour na lang, darating na kami.
Kailangan na po namin ang sarili namin para para kay Bakang.
<laughs> Oo, para kay Bakang.
Ako kay Jella Dai kasi chan niyang
Dahil, hala! Gayong.
Ayun. Andiyan na sila.
Goyong. Hala.
Sila yun, di ba?
Grabe na to. Ayan na yung sundo namin. <laughs> Padayon gyapon ta oy.
Oo. Tubuhan po.
Kalami ra maglakaw-lakaw.
Opo, tubuhan po ito.
Gali padayon ra ta oy.
Ate Rexy Shari, hello.
Malakaw ra ta oy.
Amo na ba kang giuban nan?
Sina? Ah, lakad na kami.
Sao? <laughs> Para po to kay Bakang, guys.
Naglalakad po kami.
Ay, parang kasali si Oyong dyan.
Para kay Bakang.
Di kaya oy, paso-paso magalit sa kagutom.
Try na jud ako ng daghan kay sudan. Bayot pagkataod-taod mo ana gyud ako utok day oh.
Sakit kay sa ulo.
Taste gyud.
Salamat po. Nakasakay po sa van.
Tapos magluyaha ko.
Salamat po, Ate Marasa Makamai.
Jogging daw yung. <laughs> Grabe nga laway.
<laughs>
<laughs> Niangat ko siya siya.
Pauwi na po kami. Punta na po kami sa tinitira namin.
Kaya ba niya? Kaya niya. Kung nasa sa balay sa Kalafati.
Doon pa sa tinitira namin, papunta po kami doon. Galing kasi kami naliligo kasi kami sa
<laughs> Meron pa pa kaming one hour na maglalakad. Uy, balikan tanila ay.
Pauwi na po.
Naawa sila sa atin.
Wala eh.
Hindi pala. Pero lami, may paa si Uyong, no?
Yes po, Ate Janice Salon. Lakad-lakad po kami.
Oh, yeah. Maklara Mia.
Yes po, pumayat na po si Bakang. Mga one fourth.
Para kay Bakang po to.
One fourth na po payat ni Bakang.
Ayan lang naman yun, oh.
Oo. Salamat po, Ate Mimi. Gapilano ka, cute. Kobe.
<sighs> Lakad lang may kuya.
Saya, annyeonghaseyo. Ano po yan? Tubuhan mo, mo? Yes, tubuhan po ito lahat, mga sugar cane.
Bayot.
Sa maning nga bag.
Sino ka naman dyan?
Tarunga sad na ang pag
Angelina Jolie.
Ha?
Grabe, ade, ade before bitaw katanas Jela dito, nakaunang sa impake, wa mo kita dress.
Grabe no?
Sa Satanas pa.
Yot.
Kabalo ka magpuag wala ka nagdala damit.
Di ba?
Hala.
Unsa kay suoton sa bura?
Ay, ganun sa ito sa bura.
Unsa may suoton sa bura day kumadayon day.
Si karon, magalakaw wala wala ka dala.
Sando, nga puti.
R G! R G Cruz!
Bayot! Wapa kay Bayot.
Gali.
<laughs>
Ano ba pa kasi ba? Oh, gali ha. Wala pagkikatos
Angelina Jolie daw siya, Bayot.
Ha? Layo ha?
Oh, naman.
Bilis na siya.
Julin siguro. Yang mata.
Bayot!
Magpapatay ka pabang ko, wait lang.
Wapa kay Bayot.
Ano sila isa?
Ilis na uyong.
Asa bi?
Bayot! Drag queen.
Usa usa daw siya?
Angelina Jolie.
Hindi.
So, ito na na uyong. Pas na.
So, tas Jela siya panaya.
<laughs>
Japan biya na gel.
Mura kay padera lakit beri.
Magpultahan.
Guro sultan.
<laughs> Hala.
Ano sa batchoy ito yun?
Gwapa ba ni ko eh?
Mali na ay.
Okay na ba?
Unsa lagi yung atubangan?
Yung.
Ikot sa nang atubangan.
Yung. Mami Sarah, Mami Sarah.
Pikas ba? Unsa nang sa pikas ba?
Ikaw yung be.
Pilo. Ang pilo imong kuha nila sa pikas sa pilyo. Yawa nila sa atubangan na. Ana.
Mami Sarah.
Mami Sarah!
Asa di? Dili lagi siya.
Dili ang suot.
Dili lagi siya. Hala, na ko.
Mura magagalubla.
Pag hindi nahuman dire. God! Nice kayo.
Asa? Nagta ko asa na butang.
Sinilas ako, kita kong good.
Asa? Salamat kayo.
Ano tagkos?